Alam nyo ba, meron akong mga chika sa inyo. Hindi ito tungkol sa politika ha, dahil masyadong mainit ang mga nangyayari ngayon. So, ang pag-usapan natin is related pa rin sa Espanyol. Alam nyo ba na maraming mga Tagalog words or Filipino words, mga salitang Tagalog na galing sa Espanyol? Yes, tama yan. Pag-uusapan natin ang mga, ah, mga salita na yan, mga words na yan, okay? Una-una is mesa. Ang mesa po sa Tagalog or Filipino is mesa din sa Espanyol. Ayan, pareha sila. Kaya kapag ikaw pupunta dito sa Spain, um, hindi ka na masyadong mag-a-adjust dahil ang mga bagay na ginagamit natin ay yun din lang naman ang ah, kanilang salita dito sa Espanya. Pangalawa is silya. Ayan. Um, ang pagkakaiba lang nila actually is yung kanilang spelling, no? Kasi sa Pilipinas, S I L Y A. Dito sa Espanya or sa Espanyol, S I L L A. Silya. So Tagalog, sasabihin natin silya, sa kanila, siya. Ayun. So yun din, pronunciation din siya, pero more or less, halos pareha lang, parehas lang po yan. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Mag-subscribe ka naman sa aking channel for more videos and check our playlist, Teaching Spanish. Ayan. Pangatlo is zapatos. Sa Tagalog, sapatos with letter S, no? Sapatos. Sa Espanyol, zapatos. So medyo sa accent lang siya nagkaka, nagkakaiba, okay? Pangapat, bintana. Tagalog, bintana. Espanyol, ventana. Next is cuchara. Tagalog, kutsara. Espanyol, cuchara. So medyo the same, di ba? Okay. Another one. Um, sa, Iloca- sa Ilocano, tawag namin ito tinidor, no? Tinidor. Sa Tagalog, tinidor. Parehas lang lang pala. Tagalog, ti, tinidor. <laughs> Espanyol, tenedor. Ayan. Next, um, Tagalog, pintura. Espanyol, pintura. Parehas din lang din sila, di ba? Ayan. Kung meron ka pang alam na words, you can go to our comment section and share that to us, okay? Another one is relo. Um, sa Tagalog, relo. Sa Espanyol, relo. Parehas din lang sila, no? Or sa Tagalog, pwede din natin sabihin relos, okay? Another one is um, kutsara. Kutsara, kutsara. Same lang po. Spelling lang po yung nagkakaiba. Tagalog, banyo. Espanyol, banyo. Sa Tagalog is B A N Y O, letter Y, okay? Sa Espanyol, B A N E, letter O, banyo, okay?
Numero, numero, ah, parehas din lang siya. Pero sa Tagalog, ginagamit natin din ang bilang. Okay? Another one, libro. Libro, libro. Same spelling, same pronunciation. Libro, libro. Pero sa atin kasi tinatawag, uh, ginagamit natin ang word na aklat. Okay? Estacion, stasyon. Okay? I think sa Tagalog is stasyon. Sa Espanyol, estación. Okay? Tren. Tren, tren. Parehas lang po. Okay? Camiseta. Pero sa atin, ginagamit din natin yung word na t-shirt. Kasi nga, ang karamihan ng mga words natin is mixed na kasi, no? May English, may Spanish, ganyan. Camiseta, camiseta. Santo, santo, parehas. Or santa, santa. Plaza, plaza. Ginagamit ba natin sa Pilipinas ang plaza? Ay, oo. Kasi sa Ilocano, sabi namin, Ijay Plaza. Doon sa plaza. Okay. Lentes. Sa, anong tawag dito? Salamin. Lentes. Ginagamit ba natin siya? Comment down. Pero sa tingin ko may part ng Pilipinas na ginagamit din ang lentes. Ito po. Um, eyeglasses. Okay? Lentes. Um, Jueves. Jueves. Sa spelling din lang siya. Actually, yung days of the week, um, months of the year, halos same lang siya. Pero yung spelling lang nagkakaiba. Okay? Another one. Okay? Um, papel. Papel, papel. Pareha, same spelling, same pronunciation. Ventilador. Ginagamit din namin siya, although um, maririnig mo usually, um, uh, anong tawag nito? <laughs> Electric fan. Pero yung ventilador, ventilador or ventilador, ginagamit din po natin yan. Okay? Ventilador. Okay. Bisikleta. Spelling lang siya nagkakatalo, no? Tagalog, bisikleta. Espanyol, bicicleta. Same lang. Another one, cerveza. Pero sa Pilipinas nga, yun nga, um, Engl- uh, official na kasi sa atin ang English, di ba, sa Philippines. So, beer, cerveza, cerveza. Perfect. Korte, korte, Korte Suprema, korte, parehas lang. Hapones, Hapones. Ayan. Silya, siya, ayan. Um, silya sa Philippines. Okay, um, na-mention na pala natin to kani- kanina, no? Nadoble tayo. Okay. Another one, mag-move on tayo. Barbero. Barbero, barbero. Same lang. Pero parang meron pang isang um, ginagamit natin, no? Tagagupit. Or meron pa na ibang word ang gamit natin sa Pilipinas. Um, almuerzo. Almuerzo, almuerzo. Pero kasi sa atin, like sa Filipino, ang tawag na natin dyan is hapunan. No? Naghapunan ka na ba? O, di ba? Bula. Bula is stamp from bula. Tut.
Stamp. Stamp lang yung naririnig ko dito eh. Bote. Botella. Bote. Okay? Kahel. From kahon. Actually, kahon. Kahon ang tawag natin dyan. K A H O N. Kahon, kahon. Pero sa Spanish, letter J, kahon. Parang siyang kajon. Kahon, okay? Another one, kwento. Okay, spelling din lang siya. Yung kwento sa Tagalog is K W E N T O. Pag sa Spanish naman, C U E N T O. Kwento, kwento. Next word, cruz. Cruz, sign of the cross. Cruz, cruz, cruz. Parehas lang siya. Relo, relo, parehas din lang siya. Macho, macho. Pero sa Tagalog, yung ma- mang macho kasi is like very um, lalaking-lalaki yung dating, no? Macho. Pero sa Pilipinas din, no? Macho. Pero dito, macho is also man, lalaki. Okay? Parang halimbawa, yung aso is macho. El perro es macho. Macho, lalaki yung aso, ganun. Chico. Chico. Ginagamit din natin siya sa, lalo na yung mga batang lalaki, no? Chico. Pero sa Pilipinas, isa din siyang prutas. Ayan. Cosa. Cosa. Meron sa tingin ko ibang part ng Pilipinas na gumagamit ng cosa. Pero usually yung nari- naririnig ko doon sa Pilipinas is bagay, you know? Bagay. Cosa. Telefono. Telepono. Telefono. Presa. Fresa, yung strawberry. Ano bang tawag natin? Alam ko strawberry. Meron bang gumagamit dyan ng fresa? Or maybe presa? Comment down below. Pintor. Pintor. Same lang po. Pero minsan yung pintura, ay no, pintura, no, pintor. Okay, yung tao. Pintor, same. Teatro. Teatro, teatro. Parehas din lang siya. Theater. Okay. Madrasta, madrasta. Uwi ka na sa madrasta mo. Eh. Padrasto din kaya ang ano, father-in-law. <laughs> Madrasta po is mother-in-law. Another one, abogado. Ah, kuha ko ng abogado, mag, ang tawag dito, um, kakausapin ko ang abogado. So, same lang siya. Okay. Bodega, bodega, parehas din lang siya. Dito, kung saan nilalagay yung mga gamit or warehouse. Plato, plato, same lang. Actually, karamihan ng mga gamit natin sa kusina at saka yung mga vegetables parehas. Halimbawa, mansanas, mansana, uvas, uva, um, ano pa ba? Peras, pera, um, sibuyas, cebolla. Ayan.
Ano pa ba? Um, escuela. Okay. Escuela, pero yung iba, iba lang yung spelling niya. Okay? Actually, yung ano nila dito, yung kumusta, kumusta ka, como estas, um, sounds the same po siya. Ayan. Puesto, puesto. Actually, yung puesto is, um, ang pagkakaalala ko yung mga pwesto sa mga sa tindahan, sa supermarket, sa pamilihang bayan, yung puesto. So, place. Ayan siya. Marami pang mga Tagalog words na galing po sa Espanyol at yan po yung pag-usapan natin sa aking mga susunod na video. Kita-kits po tayo ha, huwag kayong mawawala. Subscribe sa aking channel for more videos. Ako nga po pala si Nathaniel, ako po ay nakatira dito sa Madrid at nagbablog ako tungkol sa buhay estudyante, buhay uh, O F W, buhay uh, Pinoy abroad, ganyan. At nagtuturo na rin po ako ng mga Espanyol since nakapag-aral naman po ako ng Espanyol at ako po ay, um, well, kaya ko na po makipag-communicate, uh, no? Sa Espanyol. Uh, we're trying to make more videos pa for more um, uh, topics pa about Spanish, ganyan. So, don't forget to subscribe sa aking channel at click mo na rin yung notification bells for more new videos and updates to come. Ayan. Maraming maraming salamat. Desde mi corazón, <laughs> muchas gracias. Y desde Madrid, hasta luego. Ciao!